Bago ka yumaman, kailangang may mas malalim kang ayusin kaysa sa iyong bulsa. Dahil ang tunay na kayamanan ay hindi nagsisimula sa dami ng perang hawak, kundi sa uri ng taong humahawak nito. Maraming gustong umangat, ngunit kakaunti ang handang harapin ang sarili nilang kaguluhan. Sa bawat pagkakamali, sa bawat pagkukulang, naroon ang mga pader na pumipigil sa pagyaman ng iyong isipan, disiplina at pagkatao. Marami ang naniniwala na ang pera ang sagot sa kahirapan, ngunit ang totoo, ang pera ay isang salamin lamang ng iyong ugali, pag-iisip at paninindigan. Kung hindi mo kayang ayusin ang sarili mo bago dumating ang yaman, ang yaman mismo ang magiging dahilan ng iyong pagbagsak. Ang isang maruming sisidlan, kahit lagyan ng ginto, ay mananatiling marumi pa rin ayon kay Epictetus, hindi sa kawalan ng yaman nagmumula ang kahirapan, kundi sa kawalan ng pagnanais na ayusin ang sarili. Ang mga salitang ito ay paalala na ang tagumpay ay hindi basta nakukuha. Ito ay inihahanda ng katahimikan ng iyong disiplina, ng mga pagpiling hindi nakikita ng mundo at ng mga sakripisyong hindi ipinagmamalaki. Ang pagyaman ay hindi larong minamadali. Ito ay proseso ng paghubog ng isip at puso. Kung hindi mo matutunang kontrolin ang sarili mong pagnanasa, galit at takot, ikaw ay magiging alipin ng mga ito. At walang taong alipin sa sarili ang tunay na yayaman, gaano man karami ang kanyang ipon o negosyo. Kaibigan at kapatid, muli inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Sapagkat ang tunay na kayamanan ay nagsisimula sa pagbabago ng iyong pag-iisip bago mo pa man hawakan ang iyong unang milyong piso. Ngayon, kung handa ka ng simulang baguhin ang sarili bago ang kapalaran, pag-usapan natin ang mga bagay na madalas hindi pinapansin, ngunit sila mismo ang humaharang sa pagyaman ng isang tao. Ito ang mga ugaling tahimik na sumisira sa potensyal mo. At kapag hindi mo ito inayos, kahit anong sipag o talento, ay mananatiling walang saysay. Kaya bago mo habulin ang pera, ayusin muna natin ang 7 bagay na dapat mong linisin sa loob mo. Dahil doon nagsisimula ang tunay na pagyaman. Number 1, mayroon kang magulong kaisipan. Ang utak ng tao ay parang isang hardin. Kung ano ang itinanim mo, iyon din ang mamumunga. Kung puro pag-aalala, galit, inggit at takot ang itinatanim mo, huwag kang magtaka kung bakit puro kaguluhan ang aanihin mo. Ang magulong kaisipan ay parang ulap na tumatakip sa liwanag ng karunungan. Hindi mo kailanman makikita ang tamang landas kung ang isip mo ay laging abala sa mga bagay na wala sa iyong kontrol. Bago mo ayusin ang iyong mga plano, kailangang ayusin mo muna ang iyong isip sapagkat dito nagsisimula ang lahat ng pagkilos.
Marami ang gustong yumaman, ngunit kakaunti ang may malinaw na direksyon kung bakit nila ito gusto. Nabubuhay sa ingay ng labas, ngunit hindi marunong makinig sa tahimik na boses ng sarili nilang kaluluwa. Ang isip na laging nakikipaghabulan sa mundo ay hindi kailanman makakahanap ng kapayapaan. Ang yaman ay hindi dumarating sa mga taong nagmamadali, kundi sa mga taong marunong tumigil, magnilay at magpasya ng may kaliwanagan. Sa katahimikan mo matatagpuan ang iyong daan, hindi sa ingay ng kompetisyon. Ayon sa mga Stoic, ang unang digmaan na kailangang mapagtagumpayan ng tao ay ang digmaan sa loob ng kanyang isip. Hindi mo kailangang kontrolin ang bawat pangyayari sa iyong paligid. Sapat ng kontrolado mo ang iyong reaksyon dito. Ang taong may disiplina sa kaisipan ay hindi madaling matinag ng opinyon, galit o tukso. Ang kanyang kalmado ay hindi kahinaan, kundi sandata ng karunungan. Kapag natutunan mong pamahalaan ang iyong isipan, kahit ang magulong mundo ay hindi ka na kayang guluhin. Ngunit ang magulong isip ay madalas na anak ng takot. Takot na magkamali, takot na mapahiya, takot na hindi sapat. Habang pinapayagan mong pamunuan ka ng takot, nananatili kang bihag ng sarili mong pagdududa. Ang taong alipin ng kanyang takot ay hindi kailanman magiging malaya sa kanyang mga desisyon. Ang Stoic na tao ay hindi umaasa sa kapritso ng kapalaran. Siya ay lumalaban sa pamamagitan ng kalinawan, disiplina at pagtitimpi. Ayusin mo ang iyong kaisipan sapagkat ito ang pundasyon ng lahat ng bagay na iyong tatamuhin. Ang taong magulo ang isip ay hindi kailanman magiging payapa kahit gaano pa siya kayaman. Ngunit ang taong malinaw ang isipan, kahit sa gitna ng kakulangan ay mayaman na sa kalinawan. Kapag natutunan mong linisin ang iyong isipan, ang bawat hakbang mo ay magiging mas matatag, mas matuwid, at mas malapit sa tagumpay na iyong hinahangad. Number 2, kawalan ng disiplina. Walang halaga ang katalinuhan, talento o pagkakataon kung hindi ito sinasamahan ng disiplina. Ito ang ugat ng lahat ng tagumpay at ang haligi ng tunay na pagyaman. Maraming tao ang nagsisimula ng may apoy ng inspirasyon, ngunit unti-unting nauupos kapag dumating na ang hirap at pagsubok. Ang dahilan ay simple, kulang sa disiplina. Ang disiplina ay hindi basta paggawa ng tama kapag madali, kundi pagpapatuloy sa tama kahit mahirap, kahit walang pumupuri, at kahit walang katiyakan ng resulta. Ang disiplina ang tulay sa pagitan ng mga pangarap at ng katotohanan. Maaari kang magkaroon ng pinakamagandang plano sa mundo, ngunit kung wala kang disiplina, mananatili itong hungkag na pangarap. Ang taong disiplinado ay hindi umaasa sa inspirasyon.
Dahil alam niyang ang inspirasyon ay dumadaan lamang, ngunit ang disiplina ay nananatili. Kapag natutunan mong kumilos ng may disiplina, mas magiging makapangyarihan ka kaysa sa sinumang umaasa lamang sa damdamin. Ayon kay Seneca, ang taong marunong magpigil sa sarili ay mas makapangyarihan kaysa sa mandirigmang nanalo sa digmaan, sapagkat ang tunay na labanan ay hindi sa labas kundi sa loob. Laban ito sa katamaran, sa tukso at sa pagnanais ng komportableng buhay. Ang bawat araw ay isang labanan ng pagpili, at ang maliliit na desisyong ginagawa mo sa tahimik na bahagi ng iyong araw ang siyang bumubuo ng iyong karakter. Ang kawalan ng disiplina ay parang sisidlang may butas. Kahit gaano karami ang pumasok na biyaya, mauubos din kung hindi mo kayang pamahalaan ang sarili. Maraming tao ang umangat sandali, ngunit bumagsak dahil hindi nila nakontrol ang kanilang mga pagnanasa. Ang kayamanan na walang disiplina ay parang bahay na walang pundasyon. Maganda sa simula ngunit guguho sa paglipas ng panahon. Kung nais mong umangat, yakapin mo ang disiplina bilang kakampi, hindi bilang kaaway. Ang bawat araw na pipiliin mong gawin ang tama, kahit walang nakakakita, ay hakbang palapit sa tunay na tagumpay. Ang disiplina ang susi na nagbubukas ng mga pintuang hindi kayang buksan ng swerte o koneksyon. Kapag ito ay naging bahagi ng iyong katauhan, darating ang yaman hindi bilang himala, kundi bilang bunga ng iyong matibay na pagkatao. Number 3, maingay na ego at tahimik na pagbagsak. Isa sa mga pinakamalaking hadlang sa pagyaman ng isang tao ay ang labis na pagnanais na mapansin. Kapag ang layunin mo ay mapahanga kaysa magtagumpay, doon nagsisimula ang unti-unting pagbagsak. Ang ego ay isang boses na bulag sa katotohanan. Laging gustong patunayan sa iba ang halaga mo, kahit kapalit nito ang kapayapaan at disiplina. Maraming gustong yumaman para ipakita na sila ay higit. Hindi dahil gusto nilang umangat ng may dangal, ngunit ang yaman na itinayo sa pagmamataas ay palaging marupok. Ang ego ay parang lason na matamis sa simula, ngunit unti-unting pumapatay sa loob. Pinapaniwala ka nitong kailangan mong magpanggap para makilala. Kailangan mong gumastos para mapansin, at kailangan mong ipagmalaki ang mga bagay na wala pa. Maraming nauubos hindi dahil sa kakulangan ng oportunidad, kundi dahil inuuna nila ang impresyon kaysa direksyon. Sa bawat hakbang na ginagawa mo para ipakita na ikaw ay may kaya, mas lalo kang lumalayo sa tunay na pagyaman. Ayon kay Marcus Aurelius, ang pinakamalaking tagumpay ay ang pagkapanalo laban sa sarili mong pagmamataas. Hindi kailangang sumigaw ang marunong at hindi kailangang magyabang ang may kaya. Ang katahimikan ng matalinong tao ay mas malakas kaysa sa ingay ng mga nagmamagaling. Ang taong marunong magpakumbaba ay hindi nangangailangan ng papuri, sapagkat sapat na sa kanya ang malinaw na konsensya at matatag na loob.
Ang taong pinamumunuan ng ego ay laging pagod at hindi kontento. Laging hinahanap ang kumpirmasyon, laging nangangamba na hindi sapat ang kanyang imahe. Ngunit ang taong payapa sa sarili ay hindi kailangang patunayan ang kahit ano. Ang kanyang oras ay ginagamit sa pagbuo, hindi sa pagpapanggap. Ang kanyang lakas ay nakatuon sa disiplina, hindi sa pagpapasikat. Sa katahimikan niya, dumarating ang tagumpay na hindi kailangang ipagsigawan. Kung nais mong marating ang tunay na kayamanan, kailangan mong tahimik na talunin ang sarili mong ego. Hindi kailangang makipagkumpetensya sa mundo, sapagkat ang tanging kalaban mo ay ang dating ikaw. Kapag napagtagumpayan mo na ang pagmamataas, makakamit mo hindi lang ang yaman ng material, kundi ang kayamanan ng isip at kaluluwa. Sapagkat ang taong marunong magpakumbaba ay laging umaangat kahit walang ingay. Number 4. Kakulangan sa pasensya at paghintay. Isa sa mga dahilan kung bakit maraming hindi umaasenso ay dahil gusto nila ng mabilisang resulta. Gusto nila ng tagumpay na parang instant na pagkain, mainit agad at walang paghihintay. Ngunit ang pagyaman ay hindi para sa mga nagmamadali. Ito ay gantimpala para sa mga marunong maghintay at magtiis. Ang tunay na pag-unlad ay hindi minamadali. Ito ay pinaghihirapan, pinipino at pinapanday ng panahon. Sa bawat araw ng pagtitiis, doon unti-unting hinuhubog ang iyong karakter. Ang kawalan ng pasensya ay madalas na ugat ng maling desisyon. Kapag hindi mo kayang maghintay, natututo kang kumapit sa kahit anong madali ngunit delikado. Nagsisimula ito sa maliliit na bagay tulad ng padalos-dalos na gastos, mabilisang negosyo o walang isip na desisyon. At sa bandang huli, nauuwi ito sa pagsisisi. Ang taong walang pasensya ay laging talo dahil pinipili niyang makuha ngayon ang bagay na mas maganda sana kung hinintay. Ayon kay Epictetus, ang oras ay nagtuturo sa mga marunong maghintay. Sa mata ng matalinong tao, ang paghihintay ay hindi kawalan ng aksyon. Ito ay anyo ng karunungan. Ang Stoic ay hindi nagmamadali, sapagkat alam niyang ang lahat ng bagay ay may tamang panahon. Tulad ng punong kahoy na kailangang maghintay bago mamunga, ganun din ang pagyaman. Hindi mo pwedeng puwersahin ang panahon, ngunit pwede mong paghandaan ang pagdating nito. Ang taong walang pasensya ay parang manlalayag na hindi marunong maghintay ng tamang hangin. Sa halip na makarating sa pampang, siya ay napapadpad sa gitna ng dagat. Ang tagumpay ay hindi nakakamit sa lakas ng sigaw, kundi sa tibay ng loob. Habang ang iba ay sumusuko dahil mabagal ang progreso, ang matiyagang tao ay patuloy na lumalakad kahit dahan-dahan. Sa huli, siya ang nauuna dahil siya ang hindi tumigil. Kung nais mong yumaman, kailangan mong tanggapin na ang tagumpay ay dumarating sa tamang oras, hindi sa oras na gusto mo. Ang pasensya ay hindi kahinaan, ito ay kapangyarihan na hindi alam gamitin ng marami. Sa bawat araw na natututo kang maghintay, Nagiging mas matatag ka. At kapag dumating na ang pagkakataon, ikaw ay handa sapagkat ang kayamanang pinaghintayan ng may disiplina ay mas matibay kaysa sa yaman na nakuha ng padalos-dalos. Number 5. Takot sa pagkabigo. Walang mas mabigat na tanikala kaysa sa takot na mabigo. Ito ang dahilan kung bakit maraming tao ang nananatili sa parehong lugar taon-taon. Hindi dahil wala silang kakayahan, kundi dahil natatakot silang madapa. Ang takot na ito ang pumipigil sa kanila na magsimula, sumubok o mangarap ng mas malaki. Ngunit sa tuwing iniiwasan mo ang pagkabigo, iniiwasan mo rin ang paglago. Ang takot na hindi mo hinaharap ngayon ay siya ring dahilan ng pagkatalo mo bukas. Ang pagkabigo ay hindi tanda ng kahinaan, ito ay palatandaan na ikaw ay umaabot sa labas ng iyong hangganan. Ang mga taong matatag ay hindi natatakot mabigo dahil alam nilang bawat pagkadapa ay hakbang papalapit sa karunungan. Ang tunay na Stoic ay nakikita ang kabiguan bilang guro, hindi bilang hatol. Sa bawat pagkakamali, may aral na hindi mo matatagpuan sa tagumpay. Ang tanong ay hindi kung babagsak ka, kundi kung handa kang bumangon ng mas matatag. Ayon kay Seneca, ang tapang ay hindi kawalan ng takot, kundi ang kakayahang kumilos kahit may takot. Ang taong takot mabigo ay bihag ng sarili niyang isip, habang ang matapang ay malaya kahit sa gitna ng panganib. Sa buhay, hindi mo kailangang siguradong manalo bago kumilos. Kailangan mo lamang ng lakas ng loob upang simulan, sapagkat ang tagumpay ay hindi para sa pinakatalino, kundi sa pinakamatapang humarap sa kabiguan. Ang takot sa pagkabigo ay madalas nakabalot sa anyo ng pagiging perpeksyonista. Marami ang nagsasabing naghihintay lang ng tamang oras, ngunit ang totoo, natatakot lang silang magkamali. Habang sila ay nag-aalangan, ang iba ay tahimik na kumikilos. Ang mundo ay hindi gantimpala para sa mga nag-aantay ng perpektong sandali, kundi para sa mga taong handang mabigo at matuto sa proseso. Ang kabiguan ay hindi wakas ng daan, ito ay direksyon patungo sa mas matatag na landas. Kung nais mong yumaman, kailangan mong yakapin ang kabiguan bilang bahagi ng iyong paglalakbay. Walang dakilang tagumpay na hindi sinabayan ng paulit-ulit na pagkadapa. Sa bawat pagbagsak, hinuhubog ka ng panahon upang maging karapat-dapat sa biyayang paparating. Ang kabiguan ay hindi sagabal, ito ay pagsasanay ng kaluluwa. At kapag natutunan mong ngumiti sa harap ng pagkatalo, doon mo mararanasan ng tunay na kalayaan at walang takot na pagyaman. Number 6, pagiging alipin ng opinyon ng iba. Isa sa mga pinakamatinding dahilan kung bakit hindi umaangat ang isang tao ay ang labis na pakikinig sa iniisip ng iba. Ang bawat kilos, desisyon at pangarap ay umiikot sa kung ano ang sasabihin ng paligid. Ang ganitong uri ng pamumuhay ay parang tahimik na kulungan. Habang sinusubukan mong makuha ang pagtanggap ng lahat, Unti-unti mong nilalayo ang sarili sa tunay mong layunin. Walang taong tunay na umangat habang bihag ng paghatol ng mundo. Ang mga Stoic ay nagtuturo na ang kalayaan ay hindi nasusukat sa anyo ng katawan kundi sa kalagayan ng isipan. Kapag ang kaligayahan mo ay nakasalalay sa papuri o puna ng iba, hindi mo kailanman mararanasan ang katahimikan. Ang taong ganito ay parang dahon na tinatangay ng hangin. Walang sariling direksyon, walang sariling paninindigan. Ang yaman o kapangyarihan ay walang halaga kung ang puso mo ay nakatali sa paghanga ng tao. Ayon kay Marcus Aurelius, huwag mong hayaang mawala ang katahimikan ng kaluluwa dahil sa ingay ng mga tao sa paligid. Ang kapayapaan ay dumarating kapag natutunan mong huwag nang mangamba sa paningin ng iba. Ang taong may paninindigan ay matatag kahit sa gitna ng pangungutya, sapagkat alam niyang ang dignidad ay hindi nakukuha sa papuri kundi sa karangalan ng kanyang mga gawa. Marami ang hindi sumusubok ng bago, hindi nagsisimula ng negosyo, at hindi nagsasalita ng totoo dahil sa takot na husgahan. Ngunit sa bawat pag-urong mo sa takot, mas lalo kang napapalayo sa kapalarang nakalaan para sa iyo. Habang pinapakinggan mo ang lahat, unti-unti mong nakakalimutan ang pinakamahalagang tinig, ang tinig ng sarili mong kaluluwa. Kapag nawala mo ito, mawawala rin ang tunay mong direksyon sa buhay. Kung nais mong yumaman, kailangan mong matutong manahimik sa loob at tumindig ng may tibay ng loob. Ang mga salitang ibinabato sa iyo ay lilipas, ngunit ang kalayaan mula sa mga ito ay kayamanang walang kapalit. Sa sandaling hindi mo na kailangang patunayan ang sarili mo sa iba, doon mo makikita ang tunay na lakas. Sapagkat ang taong marunong manindigan, kahit mag-isa ay siya ring taong hindi kailanman mawawala sa landas ng tagumpay. Number 7. Pagiging komportable sa kasalukuyan. Maraming tao ang nananatiling mahirap hindi dahil sa kakulangan ng talento, kundi dahil mas pinipili nilang manatili sa lugar na ligtas at pamilyar. Ang ginhawa ay tila kasundo ng kapayapaan, ngunit madalas itong anyo ng pagkabulok. Kapag ang tao ay nasanay sa kaginhawahan, unti-unti niyang nakakalimutan ang apoy ng pagnanais na magtagumpay. Ang pagiging komportable ay parang banayad na lason na unti-unting pumapatay sa pangarap. Ang Stoic ay naniniwala na ang pag-unlad ay bunga ng pagtitiis. Walang kalamnan ang lumalakas sa kawalan ng bigat at walang kaluluwa ang tumitibay sa kawalan ng hamon. Kapag tinatanggap mo ang mga pagsubok, hindi mo kailangang hanapin ang motibasyon sa labas, sapagkat mismong paghihirap ang nagtuturo sa iyo kung paano maging matatag. Ang taong laging humahanap ng madali ay siyang unang sumusuko kapag dumating ang unos.
Sinabi ni Seneca na hindi ang kakulangan sa oras ang dahilan ng kabiguan, kundi ang maling paggamit nito. Habang ginugugol mo ang bawat araw sa pagiging kampante, nawawala ang mga sandaling sana ay nagtulak sa iyo paakyat. Ang oras ay parang ilog na walang balikan. Ang bawat segundong ginugol sa kasanayan ay isang segundong inagaw sa iyong kinabukasan. Kapag nasanay ka na sa kaginhawahan, nagiging mahirap tanggapin ang pagbabago. Ang takot ay nagsisimulang humadlang sa bawat kilos. At bago mo pa man subukan, kumbinsido ka ng hindi mo kaya. Ngunit ang yaman ay hindi dumarating sa mga nag-aatubili. Ito ay dumarating sa mga taong handang yakapin ang hindi tiyak at gawin itong larangan ng paglago. Ang kaginhawahan ay para sa mga natutong tumigil, ngunit ang tagumpay ay para sa mga marunong lumaban kahit pagod na. Kaya kung nais mong yumaman, kailangan mong lisanin ang ginhawang humihila sa iyo pababa. Piliin mong harapin ang discomfort, sapagkat doon mo mahahanap ang tunay na kapangyarihan. Ang bawat hakbang sa labas ng iyong comfort zone ay isang hakbang palapit sa tao na dapat mong maging. Ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa dami ng pera, kundi sa kakayahan mong kontrolin ang sarili kahit sa gitna ng hirap. Sa dulo ng lahat ng ito, mauuwi pa rin tayo sa iisang katotohanan. Ang pagyaman ay hindi lamang tungkol sa pera, kundi sa kung sino ka habang pinaghihirapan mo ito. Ang tunay na kayamanan ay bunga ng disiplina, katahimikan ng isip, at kalinisan ng loob. Kapag natutunan mong ayusin ang mga bagay na hindi nakikita ng iba, kusa na lamang susunod ang mga bagay na kayang makita ng mundo. Ang Stoic ay nagtuturo na hindi mo kailangang habulin ang kinabukasan sapagkat ang kinabukasan ay dumarating sa mga taong handang ayusin ang kasalukuyan. Ang yaman ay hindi palaging naroon sa dulo ng iyong paghihintay. Minsan ay nasa paraan ng iyong paglakad papunta roon. Bawat araw ay pagkakataong baguhin ang sarili at bawat maliit na disiplina ay binhi ng malaking tagumpay. Huwag kang matakot magsimula muli kahit ilang beses ka nang nadapa. Ang landas ng pagyaman ay hindi para sa mga mabilis, kundi para sa mga matiyagang marunong bumangon. Tandaan, ang pinakamahalagang yaman ay hindi ang halaga ng iyong ari-arian, kundi ang taas ng iyong pag-unawa at lalim ng iyong pananaw. At kapag dumating ang araw na marating mo ang tugatog ng tagumpay, huwag mong kalimutang tumingin sa pinanggalingan. Ang taong marunong magpasalamat sa nakaraan ay hindi kailanman mawawala sa direksyon ng hinaharap, sapagkat ang yaman na walang karunungan ay panandalian, ngunit ang karunungang natutunan sa paglalakbay ay kayamanang walang hanggan. Kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Maraming salamat po, mag-ingat po tayo palagi, at kay Lord palagi ang papuri.